So hello guys, for today's video ay i-disconnect natin yung ilaw niya sa araw. Kasi walang patayan to eh. Kagaya niya, no. Pag inopen mo siya, pag light yung nakailaw. Pero pag in-start mo yan guys, nailaw yung main light niya. Walang patayan yan. So ngayon, ang gagawin natin ay papatayin natin. So ngayon tinanggal ko na. Tinanggal ko na yung ilaw niya. Tapos hanapin nyo lang dito yung kulay dilaw daw na wire. Yan o. Yan yung puputulin mo. Tsaka ilalagay natin tong switch. Yan. May nabili ako sa Shopee na switch. Oh. May ng klase pa nga ito eh. Nagdadalawang isip ako kung itutuloy ko ba. Nagdadalawang isip ako kung itutuloy ko ba kasi parang masisira yung pagka-original ng motor pag ano. Yun nga lang, everyday siya naka-ilaw, mga kabags. So pag kinabit ko to, wala na. Ito na yung kauna-unahang may pinutol ako sa kanyang buhay. So ito nga, dudukutin daw itong dilaw tapos puputulin para may option ka, pwede mo siyang patayin pag gusto mong hindi nakailaw yung ilaw kahit araw. Kasi kahit araw to guys, na ilaw siya, para siyang walang kapaguran. Kaya ang maganda, putulin natin siya para magkaroon naman siya ng pahinga. Tama ba ako? Dali. Ilalabas ko muna tong dilaw guys, kung totoo nga ito na dilaw yung puputulin. Tapos pag naputol natin ang dilaw guys, ito yung idugtong natin. No? Sige guys. Kalkalin ko muna to. Pasensya na ha. Pasensya ka na XRM ay Kabags. Kabags yung pangalan to guys eh. Kung ito yung kauna-unahang kalkalin kita ha. So ito na nga mga kabags, na ilabas ko na yung sakit niya. Subukan natin putulin to.
Pero nagdadalawang isip talaga kung puputulin ko siya. Kasi ginawa to nung ano eh, nung Honda na walang patayan yung ilaw eh. No? Ano sa inyong palagay mga kabags? Tapos hindi ako dito komportable sa nabili kong switch oh. Parang napaka-ordinary switch. Bilisan mo, ang bagal naman nung napaka-ordinary switch. So ito pag kinabit ko to doon sa manibela niya guys, baka mag-cause pa to ng kalawang, matetano pa yung motor ko. Sa uli ko na lang, wag na lang. Kasi sundin natin yung naaayon dito sa motor na to. Pero at least kung may XRM kayo mga kabags, baktasin nyo tong headlight tapos dukutin nyo to. Dalawa lang naman to, isa, dalawa na nakatakip ng rubber. Ngayon, kung nakaharap kayo sa motor kagaya nito, nasa kanan siya na side, nandito nyo makikita yung kulay dilaw. Yan o, brand new, brand new pa guys. Oh. Ako naka-virgin, binuksan ko. Dali, isa sa uli ko ha. Yan o, ganun lang sa akin yung mga kabags oh. Itapat nyo lang dito yun sa butas yung ano, yung pinaka ngipin niya. So, dali lang mga kabags ha. Sa uli ko lang. Diyan ka muna, ikaw munang kita niyo ba?
So yun na nga mga kabags, no. Sinauli ko na, hindi ko na lang siya lalagyan ng switch. So lilinisin ko na lang tong harap. Kasi nag-message sa akin yung Japan na huwag ko raw pakikialaman yung gawa nila. So yun, susundin natin siya mga kabags. Hayaan natin siyang may ilaw everyday. So ganun lang guys. Ganun lang pagkalkal nito. So lilinisan ko na lang to para may pakinabang naman yung pagbaklas ko sa kanya. Kasi puro na rin alikabok mga kabags. Oh. Kasi pag yun din ang unang-unang nagbubulong sa aking isipan. Ba't mo papatayin yung ilaw? Yung kasi yung ano mo eh. Sabagay, mayroon naman siyang ano eh. Tawag dito. Pag light eh. So, ang isa pa na pumipigil sa akin mga kabags, hindi ako komportable dito sa switch. Ito, nabili ko sa Lazada. Siguro ito kung kulay itim ito, posibleng eh, tutuloy ko tong aking pinaplano. Tapos para napaka-ordinary switch niya guys, oh. Wala man lang ka quality. Baka ilang araw lang to eh. Sumurrender na to mga kabags. Paano na lang tong ano, motor ko. Nakalkal ko na siya. <laughs> Ganyan tiyan mo. Tabingi na nga oh. So yun muna guys. Panoorin niyo ko, ikakabit ko muna to ha. Yun siya na, wala akong damit mga kabag.
So ganyan lang siya guys kadali salpak. May clip siya na sungay doon, parang ganun. May dalawang sungay, saka huwag yung pipersahin basta-basta kasi baka mabali yung yawa na sa yung tornilyo. Tapos ito yung tornilyo niya mga kabags, oh. Yan lang. Bago nyo siya ilabas yung yan, back to back yan mga kabags. No, siyempre kayo rin. Tawag dito. Mas gusto nyo yung motor nyo yung original, di ba? Yung wala pang nakakalkal. O, di ba? Pwede naman yun eh. Kaso nga, napag-isip-isip ko na ito yung dinisenyo ng Honda XRM. Yung may ilaw siya everyday. Tsaka ito guys, dinisenyo talaga to na everyday naiinitan. Kasi pag baka bumaba yung ano niya, yung init, lumabo siya, di ba? Yun guys, hanggang dito na lang yung ating na maiksing vlog. Sana may natutunan kayo sa pagbaklas nito. So yun mga kabags, na ibalik ko na yung headlight niya. So, wala talaga akong naglalaba kasi ako mga kabags, oh. Eh, syempre alam naman natin yung isip natin yan minsan ano eh, ginaganahan tayo. Yung nananahimik ang ating pinagdidiskitahan na hindi naman dapat, di ba? So yun guys, hanggang dito na lang. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye.